Ang mga apostol ni Jesus ay kilala sa kanilang dakilang pananampalataya at katapangan sa pagkalat ng Ebanghelyo. Bawat isa sa kanila ay nagdanas ng matinding pagsubok at sakripisyo kasama ang kanilang mga kamatayan. Narito ang isang detalyadong paglalarawan kung paano namatay ang mga apostol, kabilang na sina Judas Iscariote at Pablo, Pedro or Peter. Si Pedro, kilalang pinuno ng mga apostol at malapit na alagad ni Jesus, ay ipinako sa krus sa Roma sa ilalim ng pamumuno ni Emperor Nero. Ayon sa tradisyon, hiniling ni Pedro na ipako siya ng patiwarik dahil sa kanyang kababaang loob. Pakiramdam niya ay hindi siya karapat-dapat mamatay sa parehong paraan ng kanyang Panginoon. Namayani ang kanyang pananampalataya at pagmamahal kay Jesus hanggang sa kanyang huling hininga. Andres or Andrew. Si Andres, kapatid ni Pedro, ay isang masigasig na misyonero na nagdala ng ebanghelyo sa iba't ibang lugar tulad ng Asia Minor at Greece. Ayon sa kasaysayan, siya ay ipinako sa isang krus na hugis X sa Patras, Greece. Kilala ito ngayon bilang Krus ni San Andres. Siya ay pinako ng patiwarik at namatay matapos ang 2 araw, habang patuloy pa rin sa pangangaral ng Ebanghelyo, isang patunay ng kanyang dedikasyon. Santiago or James. Si Santiago, anak ni Zebedeo at kapatid ni Juan, ang unang apostol na namatay bilang martir. Ayon sa aklat ng mga gawa, siya ay pinugutan ng ulo ni Haring Herodes Agripa sa Jerusalem noong taong AD 44. Ang kanyang kamatayan ay nagmarka ng simula ng matinding pag-usig sa mga unang Kristiyano na nagbigay ng inspirasyon sa marami. Juan or John. Si Juan ang minamahal na alagad ni Jesus, ang tanging apostol na namatay ng natural na kamatayan. Bagaman nakaranas siya ng maraming pag-uusig, kabilang na ang pagpapalayas sa kanya sa isla ng Patmos, kung saan niya isinulat ang aklat ng pahayag or Revelation, siya ay namatay sa katandaan sa Ephesus. Ang kanyang buhay ay puno ng matinding katapatan at pagsusumikap sa kanyang pananampalataya. Felipe or Philip. Si Felipe ay nagministeryo sa mga rehiyon ng Asia Minor at nagdala ng Ebanghelyo sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ayon sa tradisyon, siya ay ipinako sa krus sa Hierapolis. Ang kanyang kamatayan ay bunga ng kanyang matagumpay na pangangaral na nagbigay daan sa pagbabago ng maraming buhay, ngunit nagdulot ng galit sa mga lokal na autoridad. Bartolome or Bartholomew. Si Bartolomeo, nakilala rin bilang Nathanael, ay nagdala ng ebanghelyo sa India at Armenia. Ayon sa tradisyon, siya ay binalatan ng buhay at pagkatapos ay ipinako sa krus. Ang kanyang brutal na kamatayan ay isang simbolo ng kanyang walang pag-alinlangang pananampalataya at katatagan. Mateo or Matthew. Si Mateo, ang dating maniningil ng buwis, ay naging isang misyonero at ebanghelista. Ayon sa ilang ulat, siya ay pinatay sa Ethiopia o Persia. Ang eksaktong paraan ng kanyang kamatayan ay hindi malinaw, ngunit iniulat na siya ay namatay bilang martir habang ipinangangaral ang Ebanghelyo. Ang kanyang kontribusyon sa pagsusulat ng Ebanghelyo ni Mateo ay nag-iwan ng mahalagang pamana sa Kristyanismo. Thomas or Thomas. Si Thomas, nakilala sa kanyang pagdududa, na nauwi sa matibay na pananampalataya, ay nagdala ng Ebanghelyo sa India. Ayon sa tradisyon, siya ay pinatay sa Mylapore, India ng isang sundalo na sumaksak sa kanya gamit ang isang sibat. Ang kanyang kamatayan ay patunay ng kanyang matapang na paglalakbay at pagpapalaganap ng Kristyanismo sa malalayong lugar. Santiago Alfeo or James, son of Alphaeus. Si Santiago, anak ni Alfeo, ay pinaniniwalaang pinuno ng simbahan sa Jerusalem. Ayon sa tradisyon, siya ay hinagis mula sa mataas na templo at nang siya ay hindi namatay sa pagkakahulog, siya ay binugbog hanggang mamatay. Ang kanyang kamatayan ay isang testamento ng kanyang katatagan sa harap ng pag-uusig at sa kanyang pamumuno sa unang simbahan. Judas Tadeo or Judas Thaddeus. Si Judas Tadeo na minsan ding tinawag na Judas, anak ni Santiago, ay nagministeryo sa Mesopotamia at Persia. Ayon sa tradisyon, siya ay pinatay sa Persia, kasama si Simon ang masigasig ng mga paganong pari. Sila ay pinagpira-piraso ng mga baston o pinatay gamit ang mga palakol. Ang kanilang kamatayan ay patunay ng kanilang pagtutulungan at katapangan sa pagkalat ng Ebanghelyo. Simon ang Masigasig or Simon the Zealots. Si Simon, nakilala rin bilang Simon ang Cananeo, ay nagministeryo sa Africa at Persia, kasama si Judas Tadeo.
Ayon sa tradisyon, siya ay pinatay sa Persya, sa parehong paraan ng kanyang kasamang si Judas. Ang kanilang kamatayan ay simbolo ng kanilang masidhing pananampalataya at pagsusumikap na ikalat ang salita ng Diyos. Judas Iscariote or Judas Iscariot. Si Judas Iscariote, ang apostol na nagtaksil kay Jesus, ay nagkaroon ng trahedyang wakas. Ayon sa aklat ng mga gawa at sa Ebanghelyo ni Mateo, pagkatapos niyang ipagkanulo si Jesus para sa 30 pirasong pilak, siya ay nakonsensya at sinubukan niyang isauli ang pera, ngunit nang hindi ito tinanggap ng mga punong pari, siya ay nagbigti sa kanyang sarili. Ang kanyang pagkamatay ay naging simbolo ng pagkakanulo at ang malalim na epekto ng kanyang ginawa. Matthias or Matthias, si Matias na pinili upang palitan si Judas Iscariote, ay nagministeryo sa Judea at Ethiopia. Ayon sa ilang ulat, siya ay pinatay sa Judea sa pamamagitan ng pagpukol ng bato o pagpapako sa krus. Ang kanyang kamatayan ay simbolo ng kanyang pagsunod sa tawag ng Diyos hanggang sa huli. Ipinagpatuloy ang misyon na iniwan ng kanyang naunang kasama, Pablo or Paul. Si Pablo, na dating taga-usig ng mga Kristiyano, ang kanyang pangalan ay Saulo bago siya nagbagong loob, ay naging isa sa pinakamatapang at masigasig na misyonero ng Kristyanismo. Naglakbay siya sa maraming lugar upang ipangaral ang Ebanghelyo at sumulat ng marami sa mga liham sa Bagong Tipan. Ayon sa tradisyon, siya ay pinugutan ng ulo sa Roma sa ilalim ng pamumuno ni Emperor Nero, isang kamatayan na karaniwang ibinibigay sa mga mamamayang Romano. Ang kanyang pagkamatay ay isang makabuluhang pagkawala para sa simbahan, subalit ang kanyang mga sulat at turo ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Kristiyano sa buong mundo. Conclusion. Silang mga apostol ay nagpakita ng walang kapantay na tapang at dedikasyon sa pagkalat ng salita ng Diyos. Ang kanilang kamatayan bilang mga martir ay nagsilbing inspirasyon sa mga Kristiyano sa lahat ng panahon. Ang kanilang buhay at kamatayan ay patunay ng kanilang pananampalataya at pagmamahal sa Diyos, at nagsisilbing gabay at inspirasyon sa mga sumusunod sa kanilang yapak. Ang kanilang sakripisyo ay nagpapaalala sa atin ng halaga ng pananampalataya at ng walang hanggang pangako sa Diyos, anuman ang kahaharaping pagsubok at panganib. I encourage all of you to please subscribe,
Like,
comment, and share this video to your friends and loved ones. Together, let's spread the good news. Jesus is the only Savior and Lord. Abangan ninyo ang iba pang mga video sa series ng Alam Ba Ninyo? God bless you always.